What's up, guys? So, dito na naman tayo sa ating bagong vlog. So, ngayon, Vlog natin for today ay magtitingin tayo ngayon ng tubig.
Yeah, boy.
Kasi nga, para hindi na tayo bili ng bili. Hirap kasi pag meron tayong mga binibitbit lagi. Although meron namang taxi, magastos. So, try natin na bumili dito sa online natin. Dito tayo sa Canadian Spring.
Ito. Distilled
Magkano yan, ma?
Distilled ang kukunin natin.
Distilled ang kukunin natin.
Merong spring lang.
Meron yung spring, pero
Merong distilled. Parang $10 ang isa.
No.
Tapos, meron din
9.99. 9.99. Ayun, meron tayo ditong
dispenser for rental.
Dispenser for rental. So, ito, rerentahan lang siya. Alis ba
Nice.
ng dispenser, di ba? Kasi yung dispenser dito, nagtingin kami, napakamahal.
Meron silang Aqua Barista, Primo Black, Hot and Cold Dispenser, at saka itong Primo Bottle.
Doon tayo sa pinakamura dapat. Hindi, yan na lang, 6.99. Sige. So, yun na nga guys, nandito na tayo.
So, ilan na yung bibili natin?
Nakabook na tayo sa add to cart.
7.
Pero grabe naman ang price nito. Oh no! Sobrang mahal. Mas mahal pa yung tax, fees, and bottle deposits. 24 kaysa doon sa bibilhin namin na tubig plus yung rental na dispenser. Diba? Napakamahal. Nasa 17 lang dapat yan, no? Tapos ang tax mo, 24 na lang. Ganito pag may nag-grocery ka. Akala mo yun na yung babayaran mo, pero hindi pala. Mas mahal pa. Akala mo yun na yung babayaran mo, pero hindi pa pala. Halimbawa, nag 200 plus ka, no? 230 plus, ganyan. Babayaran mo.
Mahal, ito ang
Magugulat ka na lang eh. Uy, bakit ito lang yung bayaran ko? Parang yung dati, nasa $8 lang. Bakit naging 11?